Mga idol, magluluto tayo ng relyenong bangus. So, siyempre, ang una natin gagawin ngayon ay ating lilinisin ang ating isda. Kakaliskisan muna natin ang ating bangos. At tatanggalan natin ang mga buntot at palikpik mga idol. So, isang piraso lang ang ating gagawin mga idol para pakita lang sa inyo na yung ating pagluluto at ang sarili nating version ng paggawa ng relyenong bangos. Ayan. Siyempre, linisin natin ang unang gagawin natin katulad niyang ginagawa ko mga idol. Medyo matrabaho din ang paggawa ng relyenong bangos. Kailangan mo pa siyang tanggalin ang laman sa loob, tapos yun nga, himay-himayin mga idol. Hindi mo naman siya basta pwedeng himayin kaagad. Ilalaga mo pa para lumambot yung laman, tapos hihimayin mo para matanggal yung mga tinik, para ma-separate mo yung mga tinik. Tapos yun nga, medyo mahabang proseso, kaya minsan mas gusto na pa natin bumili na lang ng luto kasi sa palengke mayroong mga nabibili na naka-ready na siya. Actually, pwede mo na rin siyang ready na siya, pwede mo na lang siyang initin kumbaga. Pero mas masarap din yung sarili mong gawa dahil masusunod kung anong gusto mong timpla mga idol. Katulad nito, ibang version ng paggawa ko ng relleno. Instead na gumamit ako ng carrots, nilagyan ko lang siya ng kamatis. At saka simple-simple lang, saka siling green. Simpleng sangkap lang mga idol. At ayan nga mga idol, inumpisa na natin tatanggalin na natin ang laman sa loob ng ating bangos. Siyempre, inano muna natin doon sa may parting buntot para maputol yung tinik niya. Tapos dito sa may bandang ulo mga idol, pinutol natin. At gagamit lang tayo ng tangkay na sandok mga idol. Imagine, tangkay na sandok, wala kasi tayong gamit. So ayan, tangkay na sandok ang ating ano. Para-paraan lang mga idol. Kasi wala tayong gamit na, di ko alam kung anong tawag doon sa malapad na pinang tatanggal ng laman, yung isinasaksak doon sa loob ng bangos. So meron tayong diyang sandok na flat ang tangkay. So yung pinaka-handle niya, okay na rin yan mga idol. Yun nga lang, hindi nyo talaga makukuha ng ayos yung mga laman sa loob. At least makakagawa tayo ng relleno. So ayun nga mga idol, ganyan ang mga paraan at proseso. Yan, dahan-dahanin nyo lang mga idol at baka mabutas ang balat. Pag nabutas ang balat ay hindi na siya maganda kasi diyan natin ibabalik yung ating tinanggal na laman pagka na timplahan natin yan at naigisa. So ganyan lang mga idol. Medyo Paikot-ikutin ninyo lang yung ano, yung inyong pangsaksak dyan. Ayan, tas para makuha nyo ng buo ang laman. Ayan mga idol. Katamtaman size lang ang ginamit nating, ang bangus nating binili mga idol, at para ano, hindi naman masyadong, pag malaki mas mahirap siyang tanggalin ang laman. Pero depende rin. So ayan, katamtaman ng size ng ating binili. So ayan nga mga idol, natanggal na natin ang laman. At atin na siyang, yung balat niya mga idol, babaliktarin natin. Ayan o. Kasi meron pa mga natitirang makapal sa loob. At hindi nga maganda yung ating pang like I said, yung ating pansaksak, yung pangkuha ng laman sa loob. Kaya baliktarin natin at kayurin na lang natin ang kutsara. Pwede naman siya mga idol. So, tiyaga-tiyaga lang mga idol kasi talagang mahirap talaga maggawa ng relleno. Pero doon sa mga gumagawa na sanay na sanay na, eh, easy-easy lang sa kanila. Pero tayo naman eh, DIY nga, kumbaga. Sariling version natin. So, ayan mga idol, oh. At pagkatapos, ibabalik rin na uli natin yan at ibabalik natin yung mga tinanggal natin at lulutuin muna natin yan. Siyempre, tatanggalin ng mga tinik, si-separate natin, aalisin natin at titimplahan. Di ba napakatrabaho mga idol? Mas masarap lang ang kumain yung luto na. Pero ang dami proseso, ayan. So ayan mga idol, ibinabalik na nga natin ulit. Binabaligtad na ulit natin at para ating lalagyan na yung palaman dyan. So hindi ko na naipakita sa inyo mga idol ang kung paano ko pinakuluan yung bangos. Bali pati yung ano, paghihimay. So hindi ko na naipakita. At ayan, ready na ang ating balat ng bangos na ilalagay natin dyan. Lalagyan ng palaman mamaya. Umpisa na nating magisa. Siyempre, tulad pa rin ng dati, unahin natin ang bawang. So, bawang sibuyas lang yan mga idol. Tapos, gumamit nga ako ng kamatis lang. Hindi na ako naglagay ng carrots o bell pepper. At saka yung mga, di ba, nilalagyan pa siya ng ano, ng raisins o yung pasas. Hindi na ako, kasi sa mga special na ano, na mga relleno talagang punong-puno ng sangkap. So ito naman mga idol ay pang-ulam lang at para magkaroon din kayo ng idea na sa simpleng pagluluto ng relleno, pwede naman, depende sa inyo kung anong gusto niyo ilagay na laman sa palaman sa loob o mga sahog, kumbaga, ingredients. So ayan, nilagyan natin siyempre ng kamatis nga katulad ng sabi ko. At inilagay na natin ang ating laman ng bangus na hinimay-himay. Hindi ko na naipakita sa inyo ang proseso. Madali lang naman. Siyempre papakuluan nyo. Tapos yun nga, hihimayin nyo para mawala yung mga tinik. So ayan mga idol, oh. Pag naluto yan, simpleng-simple lang. Titimplahan nyo rin mga idol, lalagyan nyo siyempre ng paminta at saka ng pampalasa, vetsin, kung gusto nyo yung M-charap. M-charap ang nilalagay ko dahil medyo malasa yon. Pero hinay-hinay lang, konting-konti lang ilalagay nyo. Huwag yung lalagyan ng sobrang dami dahil baka umalat. Tapos siyempre, titimplahan din nyo ng konting asin, mga idol. Maraming pwedeng ilagay na sangkap, depende na sa inyo. Pero sa simpleng pang-ulam lang sa bahay, ayan mga idol, pwedeng pwede na yan. Malasa na siya. At sigurado kayong malalasahan nyo pa rin ang isda. Hindi katulad ng sobrang dami na ng ingredients. Talagang hindi mo na malasahan yung isda. Nalalasahan mo na lang yung mga nilalagay na sangkap. Gaya nga ng nasabi ko mga idol, siyempre lalagyan natin ng paminta. At titimplahan natin yan ng paminta. Lagyan nyo ng konting asin. Depende sa panlasa nyo. So, ayan mga idol. At halos luto na ang ating ipapalaman sa ating, babalik natin yan sa loob ng bangus na ating kung saan natin tinanggal. So ayan, palalamig-lamigin muna natin ng konti mga idol. Pag medyo malamig-lamig na yan, so lalagyan natin ng harina tsaka itlog para mabuo-buo siya sa loob ng bangus. Ilagyan na nga natin ng harina. And then susunod natin ng itlog. So dalawang itlog bali ang nagamit ko dyan mga idol. Hindi ko na lang na i-video yung unang itlog na inilagay ko. Tapos nalalagyan din natin ng una ng harina. So bali sa size ng bangus na yan mga idol, siguro mga yung tumitimbang yan ng mga 250 grams o maybe 300 grams. So ayan ang mga idol, mga dalawang itlog ang ating inilagay. Siguro mga tatlong kutsarang harina. So may nakareserve tayong harina dyan para sa balat ng bangos. Actually mga idol, yung bangos natin, minarinate ko yan sa toyo at lemon. So inilagay ko muna siya, ibinabad ko yan sa toyo at lemon. Kaya mas malasa rin yung balat ng bangos natin mga idol. Nandyan din, may lasa rin yan. So ayan, binabalik na natin sa loob ng, pinapalaman na natin sa loob ng bangos ang ating ginisa at nilutong laman. So ayan mga idol, pagkakasyahin natin yan dyan. At naglagay na nga tayo ng harina sa tray. At dyan natin kailangan natin ilagay sa harina, lagyan ng harina ang bangus mga idol para hindi siya agad-agad masunog at medyo kumapal-kapal siya ang kanyang balat. Ayan mga idol. So ang susunod na ating gagawin ay ipiprito na natin pagkatapos nating malagyan ng harina mga idol. So next step, piprito na natin at lulutuin. So ayan mga idol, subukan din yung gumawa ng ganito sa bahay. Sa sariling, kumbaga sariling diskarte nyo at sariling version. At masarap mga idol, promise. Depende sa pagtimpla nyo, pero sa akin, mas okay sa akin yung sariling gawa. Ayan o, di ba? Sigurado ka pang ika nga eh, yung pagkakagawa mo eh malinis dahil ikaw mismo ang gumawa kaysa doon sa binibili ng nasa palengke. Actually, malinis din naman yon. Pero mas maganda na rin nga yung sariling diskarte. At ayan mga idol, naka-ready na ang ating kawali. At medyo mainit ng mantika at ilalagay na natin ang ating isda dyan. Ilalagay natin siya ng isang buo. Ayan. Medyo maliit pa nga ang ating kawali at medyo kinulang tayo sa mantika, pero okay na din yan. At least nakalubog naman ang kanyang bandang gitna. So ayan, hintay-hintay lang natin hanggang sa maluto yan mga idol. Siyempre, ang susunod na niyan ay ating titikman, pero hintay natin maluto. Ayan mga idol. Diba? Pagka medyo hindi kayo masyadong nag-aapura o nagmamadali, pwede nyo rin subukan maggawa ng relyenong bangos sa sariling version nyo. Ang ano lang niyan, kasi nga matagal ang preparation. So ayan mga idol, halos luto na yung kabilang side. Luto na ang side A. So sa side B naman tayo. At yan na nga, malapit na nating hanguin. At ililipat na natin sa isang lalagyan.
O yan na mga idol, at luto na at ating ihiwa-hiwain na natin, i-slice natin para pagpapang-ulam natin mga idol. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana po ay nagustuhan nyo ang video na to at sana paki-subscribe na rin po ng aking channel, Tito Amarc TV. At paki-like and comment and paki-pindot na rin po ng bell, ng notification bell. So hanggang dito na lang mga idol at maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po, oh, kita nyo naman. Tinikman natin yan, kaya lang hindi ko na na-video mga idol at nakalimutan ko rin. So maraming maraming salamat. Thank you very much.